Ay siya, ay kami mag-hiking.
Sana all.
Kami bago umuwi ng Mindoro ay siya ay lagi namin na rin pinagpaplanuhan. Dahil puro plano nga kami pag uuwi ng Mindoro. Tapos hindi naman natutuloy. May kanya-kanya na kasi mga lakad, wala nang pansinan, nagkalimutan na. Ikaw, pagkakagaling mga magplano. Kasi sa plano lang magaling. Pag nakauwi, wala na. Nagkanya-kanyang lakad na. Pero bukod rin lakad na rin, talagang natuloy.
Hindi, wow.
Ay sa wakas, may natuloy din sa plano. At din nga, maaga kaming umalis ng bahay para maabutan namin yung pag doon. Naku po, ay hindi lang pag ang aming naabutan, pati malakas na ulan. Tapos pagdating namin doon, medyo mahirap yung parking kasi nga medyo mataas yung bundok tapos medyo matarik yung mga daan. Pero okay na rin kasi medyo maluang naman yung kalsada tapos bagong gawa pa. Yun nga lang, pagdating namin, nag-umpisa ng umambon. Pero tumuloy pa rin kami kasi mga excited kami mag-hiking dahil first time namin mag-hiking. Pero ako, hindi ko first time umakyat ng bundok. Sanay kaya ako din eh. Dahil nung bata pa ako, pag hindi maliligo sa ilog, edi sa bundok ang gala. Sa bundok ng barangay Matulat-Tulat, barangay Kalubasan Home. Pero ari mga kasama ko, nakaw, eh, hindi sanay umakyat ng bundok. Iilang hakbang pala ang paakyat, nakaw, mga pagod na. Pero tuloy pa rin. Dahil gusto nga namin marating yung pinakatuktok na re. Napakaganda kasi ng bundok na re at napakarami ng dumadayo na nag-hiking din eh. Kaso habang umakyat kami pataas, aba, ay napapansin namin, hindi namin nakikita ang fog at iba ang aming nakikita. Ulan ang aming nakikita. Pero tuloy pa rin kami kasi akala namin titila naman are. Kaso'y lalong lumalakas ang ulan. Wala pa naman kami mga dalang kapote tapos ang payong namin ay iisa. Alangan naman kami magsukob-sukob na doon. Buti na lang maraming dahon ng saging din eh, di namin ginawang pandong. Ayos din eh, hindi naman kami gaano nababasa ng ulan. Nung medyo mataas-taas na ang aming naakyat, may nasalubong kaming matanda, abay kabait, binati pa kami ng magandang umaga. Tapos sabay sabi sa amin, nakaw, 2 oras pa kayo maglalakad bago kayo makarating doon sa inyong pupuntahan. Ikaw, pagkakalayo pa pala, eh, mga pagod na rin mga kasama ko. Tuloy pa rin kahit hindi tumitigil ang ulan. At dahil unang sabak namin pag-akyat ng bundok, aba, ay napakasaya pala.
Hindi, wow.
Kahit nakakapagod, ang sarap sa pakiramdam. Kaya kung ako sa inyo, maglaan din kayo ng oras na umakyat ng bundok. Ang sarap sa pakiramdam.
Hindi, wow.
Fresh ang hangin, mas fresh pa sa'yo. Joke lang. Ang dami mong makikita mga gandang tanawin at nakaka-relax ng isip.
Hindi, wow.
Makakalimutan mo yung pinoproblema mo, pati si crush mo makalimutan mo. Joke lang. At dahil nga hindi kami tinitigilan ng ulang are, mukha namang hindi titila, nagdesisyon na kaming bumalik na lang kasi basang-basa na rin naman kami sa ulan.
Pero okay na rin are kasi nakaakyat na rin naman kami ng bundok. Yun nga lang, hindi namin narating yung pinakatuktok. Andun pa naman yung pinakamagandang view. At baka sa susunod na lang na uwi namin ulit. At para wala na rin pating ulan. Para lang kami dumayo ng ligo ng ulan din eh. At payo ko lang sa inyo pag kayo umakyat ng bundok, mas madali ang palusong kaysa sa paahon.
What?
Baliw! At dahil maaga pa naman, di naghanap na lang kami ng ibang mapapasyalan. At naisip nga namin sa beach na lang kami mamasyal. Dahil mahilig din rin naman kami sa dagat. At least doon kahit umulan may cottage kami na masisilungan. At para makakain na rin kami at kami mga gutom na dahil hindi kami mga nagsikain bago umalis ng bahay. Dahil ang plano nga namin, doon kami kakain sa bundok na aming pupuntahan. Ko, kasi sablay. Dahil sinalubong agad kami ng ulan. Kahit papaano naman naging masaya pa rin naman ang pamamasyal namin.
Hindi, wow.
At nung pauwi na kami, ay nakaw, saka gumanda ang panahon. Parang inintay lang yata kami makauwi. Pero okay na rin, hindi na rin lugi. Ay siya, hanggang dito na lang ulit mga ka-idol. Abangan nyo na lang ulit ang aking susunod na kwento.